Hello mga mamshi! Alam nyo ba, umorder ako ng ganito sa Shopee. Barley Grass Powder Solid Drink. In-order ko to sa Shopee. Pero, okay naman yung karton eh. Pero ang laman niya is iba ang nakalagay. Ito oh, tingnan nyo. Barley Seedling Powder. O diba? Magkaibang magkaiba siya. Pwede ba yun? Alam mo yung gusto mo lang mag-diet ng konti, mukhang mapapasama pa. Alam nyo kung bakit? Ito pa. Ayan oh, guys, tingnan nyo oh. Expired na siya oh. Tingnan nyo, twenty twenty-three nine nineteen. Tama ba? Oh, anong petsa na po ngayon? October twenty-five, twenty twenty-three. Diyos ko, isang buwan na siyang expired. Ay, Diyos mio, buti na lang hindi ko pa siya naiinom. Kasi medyo busy ako nitong mga nakaraan kaya hindi ko talaga siya nainom. Grabe, shout out sa na-orderan ko nito. Baka naman. Baka naman po, nakakahiya naman po, oh. Nakakahiya sa mga umorder sa inyo. Tiwala pa naman sa inyo tapos ganyan kayo. Ah, si Lord na po ang bahala sa inyo. Yun lang po. Magandang gabi.